Hello mga kasimple! Welcome back to my channel. This is Simply Nancy. Good morning, good afternoon, good evening all over the world. Welcome to my vlog. Kamusta kayong lahat dyan? Ngayon ay summertime dito sa Canada, pero minsan po umuulan siya. Minsan nag-change din yung weather. Siyempre po, alam niyo naman, pag summer, minsan nagbo-bloom din yung mga halaman, nagdidilig ng halaman. Kaya minsan umuulan, minsan mainit, minsan naman malamig. Depende po talaga ang weather natin ngayon. Paiba-iba po. Parang tao lang din. Paiba-iba din ang weather. <laughs> So anyway, mga kasimple, samahan niyo po ako sa aking mini vlog today. Kalinis na tayo ng bahay, mga birdies natin. Ayan po, nag-iingay. Pasensya na kayo kasi maingay yung mga birdies namin. Medyo yung background po natin medyo maingay. Kaya pasensya na po kayo kung medyo ano lang po sila, naririnig niyo po sila sa background natin. Ayan. So mga kasimple, ngayon po ay hindi pa tayo nag-aalmusal. Ayan, magti-12 na. Bali, anyway, okay lang po kasi ano naman ako, nag-take na ako ng barley. So every morning talaga kailangan makapag-take ako ng barley grass ko o kaya ng turmeric tea ko. I-share ko lang sa inyo yung aking mga ginagawa every day po para sa health din natin. Kailangan syempre i-maintain din natin yung health natin, di ba mga kasimple? Kasi syempre lalo na hindi na rin po tayo bumabata, nagkakaedad na. So kaya kailangan maging ano din tayo, aware din tayo sa health natin. Actually, mga kasimple, hindi talaga ako nagtitake ng coffee. Although gustong-gusto kong mag-coffee, mga kasimple, pero hindi po talaga sa akin, hiyang sa akin ang coffee kasi gawa nga po ng caffeine. Iba yung pakiramdam ko talaga pag umiinom ako ng kape. Kaya ito po, yung na-discover ko yung barley grass, ilang barley grass na rin po yung na-take ko at na-discover ko po yung talagang gusto kong barley grass. Ito po, yung Salveo barley grass. Ito po yung tinitake ko ngayon every morning o kaya sa gabi. Ito po yung ginagawa ko para, yun nga, pampalakas ng immune system. At saka maganda rin po yung effect niya sa akin. Kaya hanggat maaari hindi po ako nawawala ng barley grass. Ayan, mga kasimple. So, ito po yung jar niya. Ayan. Kung gusto niyo pong mag-try nito, pwede naman po. Ayan, mga kasimple. Maganda din po ang Salveo barley grass. Ayan, itry niyo po ito mga kasimple sa mga nandito sa Edmonton. Meron po ako nito sa store. Ayan, actually sold out na po. Pabilis pong maubos yung nasa jar po eh. So, meron na lang po ako nito sa store na trial pack. So, sa mga gustong sumubok, pwede po kayong bumili ng trial pack. Pwede nyo itong i-take ng morning, ng afternoon, ng evening, before kayo matulog. Wala siyang overdose. Ayan po, kasi ano naman siya eh, pure organic barley grass po talaga. Kahit ilang beses kayo mag-take, ganon. So, kahit nga po, 6 months old baby, pwede siyang mag-take. Depende po sa inyo kung gusto niyo pong i-take ito, subukan niyo po. So, i-try nyo lang po kung gustuhan nyo rin, mga kasimple. So, ito yung iniinom ko every morning o kaya sa gabi. At saka minsan, pag nagsasawa ako, mga kasimple, syempre minsan nagsasawa din yung taste buds natin. Meron akong alternative. Ayan, turmeric tea naman. Ito, first time kong nasubukan to, galing din to sa Pilipinas. Nabili ko lang din sa isang store. And then, nagkaroon na rin po ako sa store ko nito kasi maganda rin siya. Yan, gusto ko rin po yung lasa nito. Turmeric tea siya with lemongrass and honey. So, ayan mga kasimple, ina-alternate ko to morning o kaya sa gabi kapag nagsawa ako sa barley grass po. Ina-alternate ko sila. Ayan. So, ayan mga kasimple. Basta every morning at saka evening kailangan mag-take ako. Ayan mga kasimple. Yung aking morning routine na i-share ko lang po sa inyo. Malay nyo po, magustuhan nyo rin po sila at makatulong din po sa inyong health. Ayan. So, ayan mga kasimple, let's go, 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 go tayo mga kasimple. Today po, ang aking plan pong kainin today is salad lang. Salad, ayan po. Kasi may nakita akong video na panood ko at parang ano ako, parang nasarapan ako sa salad na ginawa niya. Ito mga kasimple. Meron akong pipino dito. Ayan, tinanggalan ko na siya ng buto. Tapos meron akong mais. Ayan po, in can lang po yung nabili kong mais. Ayan. Tapos meron akong tuna. Ayan po tuna. Tuna po yan. Tapos sibuyas at saka kamatis. Ayan po. So imimix ko lang yan ng mayonnaise. Mayonnaise po at saka seasoning, yung mga ano po, mga pamintang durog. Ayan mga kasimple. Lagyan natin siya ng mayonnaise para meron siyang dressing. Sumarap din yung salad. Yan, tatlong ano po ang nilagay ko. Tatlong scoop ng ano po, ng mayonnaise. Tapos paminta, konting asin. So ayan mga kasimple, i-mix-mix lang po natin. Ito yung magiging food natin today. Para hindi laging ano, hindi laging rice. Ayan po, hindi muna ako magra-rice today mga kasimple. Ito lang po ang kakainin ko the whole day. Tama-tama lang yung mayonnaise natin. Tinanggalan ko rin ng mga buto yung kamatis mga kasimple ha. Kasi yung alam ko kasi nagpo-produce din kasi ng water yun eh. Pati yung sa pipino. Kaya tinanggalan ko po siya ng buto. Ayan mga kasimple. Tapos dinrain ko lang din po yung tuna. So dito naman mga kasimple, pwede nyo pong lagyan ng kahit na anong gusto ninyo. Kung lagyan ng chicken, yung chicken, ano po, yung chicken breast, yung laman ng chicken. Ayan, pwede din. Ayan mga kasimple, depende na po sa inyo yon. Yung sa akin ngayon is tuna ang nilagay ko. Sarap na. Yan, kamatis, sibuyas lang at saka mais, ang tuna at saka cucumber. Ayan.
So, ayan, I think na-mix ko na itong mabuti. Tikman natin kung ano po ang magiging lasa niya. Napanood ko lang kasi ito sa video, mga kasimple. At parang natakam ako. <laughs> So, ayan po. Try natin. Okay na. Okay, mga kasimple, titikman na natin kung masarap ang ating ginawang salad. Let's try! Tapos na yung salad natin, napakadaling gawin at napakasimple lang ng mga ingredients. Pipino, kamatis, sibuyas, tuna, at saka yung mais. Ayan po, mais. Ayan, lagyan nyo lang ng mayonnaise at saka konting paminta. And then kung gusto nyo lagyan ng medyo ng salt na konti para medyo umalat, magkaroon ng lasa, diba? So, ayun mga kasimple, ito po, try natin. Let's eat! Thank you, thank you Lord sa food. Thank you. Yan po mga kasimple. Unang subo sa inyo. Ang sarap. Ang sarap mga kasimple. Refreshing ang salad natin. Ayan. Ito palang solve na tayo. Ito na yung aking brunch. Breakfast at lunch. At dinner pa rin at merienda. <laughs> Ayan mga kasimple. Ayokong tigilan. Masarap po. Tapos na yung ating salad. Yung ating weather today, medyo gloomy siya. Pero kahapon, mainit po siya. Maganda ang ano kahapon, ang araw. Masikat ang araw kahapon. Sana huwag umulan kasi lalabas tayo mamaya. Alaga natin mga kasimple. Ayan, happy-happy sila. Happy-happy ang ating mga alagang mga goldfish. Kasi kakakain lang din naman nila. Ating mga stress reliever dito sa loob ng bahay. Yan yung mga alaga natin. Mga budgies, ayan po. Yung dalawa nandun sa cage nila at naglilimlim. Mukhang nangitlog na naman. Apat po yung budgies namin. And then, ito naman yung aming mga cockatiel. Ayan, ito si Rich. Ayan po yung palaging kumakanta. Ayan, mahilig pong kumanta yan. Male po yan, male. Ito naman si Happy. Happy! Happy, come on. Happy? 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 Peekaboo! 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 Peekaboo!
Peekaboo! Peekaboo! Peekaboo! Peekaboo! Peekaboo! Good morning! Good morning! <laughs> Peekaboo! Pika pika! Peekaboo! <laughs> Ayan mga kasimple, narinig niyo si Rich kumakanta, nagsasalita. Ayan. Peekaboo! Peekaboo! Ayan naman si Happy, tahimik. Female naman po yan si Happy. Tahimik lang siya. Ito si Rich ang, ayan. <laughs> Mahilig kumanta. At mahilig mangulit. Ayan. <laughs> Ayan mga kasimple ang aming mga stress reliever dito sa bahay. Ayan, nakita niyo mga kasimple, nakakatuwa. Si Rich. Binubuo niya pa yung happy birthday eh, mga kasimple. Hindi niya pa mabuo yung happy birthday. <laughs> Tinuturuan pa namin siya ng ibang mga words. Thank you! <laughs> Thank you! Thank you! Rich, say thank you. Thank you! Thank you! Rich, sabihin mo thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Rich! Sabihin mo, Rich! Thank you! Dali! Thank you! Thank you, Peekaboo! Peekaboo! Rich! Rich! Thank you! Yeah. <laughs> Ayan mga kasimple, ang ating birdies. Thank you for watching! Sabihin mo, Rich, thank you! <laughs>